So yun guys, uh, magandang uh, gabi po sa inyong lahat, no? So nandito po tayo ngayon sa uh, burol ni uh, Ghost Chang. So yan guys, oh. Ito po yung totoong pangalan niya guys, oh. Richard Climaco. So last night na po ngayon. Ayan. Ayan, oh. So baka masabi nyo guys na ito ay hindi totoo. Totoo talaga to guys. You know. Uh, binaril si ano, uh, Ghost Chang sa labas, no? Sa labas dito sa ano lang. Ano, doon lang sa labas. May ano diyan, may uh, kalsada. So, yun. Ito. Uh, last night na po ngayon guys. So, ang New Cemetery diri sa Maragusan. So, karong adlaw no, uh, ilubong. Para guys, oh. Pancho, Richard Pancho uh, Climaco. So, may mga ano pa dito guys, oh. Ayan. May mga kasamang vlogger dito, nandito sila. So, nandito din si uh, Alpha zero one. So, si Kuya Bads wala, hindi nakapunta dahil malayo to. So, nandito pa si Alpha Charles. Ayan oh, si Alpha Charles. So, ano pa yung iba dito? Dan Ghost nandito. Ayan. Nagbaha sila guys. Oh. Oh. Ayan. Ayan. Naglalaro sila. So, nandito din lahat, no? Uh, yung iba uh, nakatulog na dahil ano ng oras, no? Last night na ngayon. Oh, ito. Ayan, oh. Ayan. In loving memory. So, sa lahat, no? Uh, sa lahat ng mga uh, nag-idol ni ano, uh, ni Ghost Chang. So, wala na po siya. So, last na po ngayon. So, sa lahat ng mga uh, nag-subscribe sa kanya, uh, hindi nyo na makikita yung mga ano niya, yung mga explore niya dahil po sa ganun ang nangyari. Kaya kayo mga viewers, no, uh, ang aking masasabi sa inyo, uh, ingat lang po kayo palagi at magdasal. At huwag kalimutan guys na manalangin uh, sa Panginoon dahil uh, hindi natin alam, uh, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng ating Panginoon. So sa lahat, no, maraming salamat sa inyong suporta. Siguro uh, mamaya mag-live po tayo para ano, uh, sa pag ano dito, paglibing. So sana may signal doon sa public cemetery, doon sa kanyang uh, kung saan siya ilibing. So you know, maraming salamat sa lahat, no?
Ah, pasensya na mga viewers, minsan lang tayo naka-update dahil ah, busy din rin tayo. Amping, kanunay.